Hi guys! Kumusta? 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 Long time no hear, long time no see. Si Bajul taga Bohol. Ayan guys, dito ako na oh guys sa Blue Water Maribago. Grabe ka, dinalian ni akong pag-ari diri guys. Nagmamadali sa pagpunta dito. Now lang ako makapunta dito guys. Now lang ako makapunta dito. Tingnan natin kung papasukin ba ako. <laughs> Okay. As tayo sa guard. Pasok na po tayo. Ito pala. Wow, ka-nice. Ayan. Ayan ang mahal. Tingnan natin kung sino ang pupuntahan ko dito guys. Wait. Ay, sus, ginoo ko guys. Nandoon ako guys. Look at sa dala ko guys. It's so, ano, malaking malita. At may, may paper bag pa. Grabe guys. Ang dami. <laughs> Ang daming pasalubong. As in, nahirapan ako sa kalisod. Sa pagdala ng pasalubong <laughs> galing kay Mama Lu. <laughs> Mama Lu, Mama Lu, thank you so much. Ito po guys, pakitain ko kayo guys sa pasalubong niya guys, napakarami. Yan po guys, ang pasalubong niya guys, may isa pang paper bag dito. Ayan, may isa pang paper bag at isang napakalaking malita. Grabe. Napakalaking malita guys. <laughs> Ito ang dinala niya sa akin. Ay, naku, grabe. Laki ng utang ko nito eh, ni Mama Lu. Sobrang dami naman ito. Ayan, nakaparking muna ako dito guys. Nakaparking muna ako dito guys kasi hinintay ko ang asawa ko. Siya ang padalhin ko nitong isang malita. <laughs> Isang malaking malita. Napakalaking malita. Sobra. Ayan, so wait muna ako sa asawa ko. Dili. Tinawagan ko pa guys. Magpaano ako dito.
Oras kay dos kuwarenta y seis lang.
Kasi ang bigat. <laughs> Ang dami, ang laki. May gulay. Hello, Mama Lu. Super, super thank you so much po. Grabe. Laki ng gasto mo sa pagbiyahe nito, oy. Grabe. Thank you so much, Mama Lu. Salamat po. Wait muna ako sa asawa ko, guys.
fourteen seconds
Okay. Ayan guys, unboxing, unboxing, unpacking na tayo sa pasalubong ko galing kay Mama Lu. Ang dami. Super happy ng kids ko guys. Ni Onin. Ang dami nito, isang sakong chocolate. <laughs> Isang sako, grabe ang dami.
Yeah!
Oh yeah.
Ako ni, ako ni.
Ala, ako ni, ako ni.
Ako ni dagan.
<laughs> Ako ni dagan.
Yeah.
Happy kay si Onin. Happy kay si Onin. Ako ni daghan. Ang daming chocolate nito guys. Eh, grabe chocolate.
Yeah.
Si Onin, super happy. <laughs> Thank you so much, Mama Lu. Happy, happy me. Happy, happy Onin.